Ah, ako po, kagaya po ng sinabi ko, hindi po ako kumikilos ng hindi alam ng boss ko. Kumbaga lahat po ito utos sa akin ng boss ko.
So, sin- sino ang boss mo?
Si Boss Henry Alcantara po.
Ibig sabihin, kasama si Henry Alcantara sa sindikato ng D P W H.
Sa pagkakaalam ko po, opo.
Existing syndicate within D P W H where ang mga U S E C, ang mga D E, ang mga R D involved, and they are complicit in the practice of ghost projects and repetition of title of projects every N E P, ano? So that millions of government funds will be disbursed. Naniniwala ka ba na mayroong existing syndicate sa loob ng D P W H? Mister Brice?
Your Honor, ah, in my own opinion, base lang po ito dun sa nakikita ko, at uh, yes po, Your Honor. Meron po.
Yes. Kasama ka ba doon?
Ah, ako po, kagaya po ng sinabi ko, hindi po ako kumikilos ng hindi alam ng boss ko. Kumbaga lahat po ito utos sa akin ng boss ko.
So, sin- sino ang boss mo?
Si Boss Henry Alcantara po.
Ibig sabihin, kasama si Henry Alcantara sa sindikato ng D P W H.
Sa pagkakaalam ko po, opo.
Okay, meron ba ba mga ilang pangalan na pwede mong sabihin sa amin kung sino-sino ang involved yan? Mula U S E C, ha?
Ang madalas ko po kasing naririnig sa kanya is si Usec Robert Bernardo po.
Diba?
Wala po. Yun po ay sinasab- ang sinasabi niya about sa mga senatorial funds.
So, ibig sabihin, lahat ng kanyang sinabi kanina ay kasinungalingan.
Si Yes, Your Honor.
Okay.